Guys, magandang araw na yun. Nag- magandang araw po mga mga tao.
Wala mga tao kasi.
So, sorry naka sorry hindi ako naka create ng video sa na one two years na dahil nakakalimutan ko na.
Bakit mo nakakalimutan?
Hmm?
Dahil,
Di ko nga alam. At at
want some mango?
ah, di, di po. At marami nang akong creation na nasa na old stuff ko. Look oh. It, ito ang old stuff ko.
Daddy.
Ito ho.
Yum, yum, yum.
Oh. Ay di mabasa.
Ayos mo kasi camera mo, sweetie.
Guys. Mm-mm. Guys. Ma- may mapapakita ko, ko sa inyo. Tita, ibibenta to.
Hindi, sa'yo din. Oh, bakit ginamit mo itong ano ni daddy mo sa labas to?
Ito. Ito.
Hi guys! Hi guys! Welcome to Neymar's channel.
Tagalog. Tagalog. Tagalog, hindi English.
Bakit naman? Eh, ganun din naman yun.
Ngayon guys, may isda na ako. May isda na. Yeah!
Isda, pareho lang yan. Dami naman to. Pareho lang naman ng English ah.
At tinatawag din ako ng na lolo sa lola ko.
Baby, oh, tiramisu.
Tita, mag-hi ka sa camera.
Hi!
Tagalog ah.
Tagalog yun ah. English yun eh.
Nanay, say hi to camera.
Hi.
Yan ang tita at lol at lola ko po. At say hi.
Hi! Magandang araw po.
At yan ang nanay ko. At yung tatay ko, tumatae o ano.
Patay.
Patay kang bata ka.
Umiihi pala.
Tumatae?
Ah!
Tumatae.
Huwag naman tumatay. Di sabihin mo,
And may bagong computer na ako. May bagong
sinali pa ako eh.
computer. G- ganda, no?
Tumatae, kita kumakain.
Bye, guys. Ingat.
Ano ba mag, mag ano na sinima?
Ingat po kayo.